nakagapos at may mga tama ng balas sa ulo. Ang mga bangkay na pinahukay sa Laurel, Batangas bilang bahagi ng paghahanap sa mga missing sa bungero. Ayon yan, sa manager ng punerarya sa bayan na tumanggap ng mga labi noong una silang matagpuan at bago ilibing. Nakatutok si Ian Cruz. Ang sabi ng sepulturero sa Public Cemetery ng Laurel, Batangas, ang mga labing hinukay kahapon doon ay nanggaling sa Daquilo Funeral Services sa bayan din ng Laurel. Pwede na manager ng punerarya, magkakaibang buwan pinakuha sa kanila ang mga katawan sa boundary ng Laurel, Kalaka at Lemery. Matapos iulat ang mga ito sa pulisya. Ikinuwento niya ang kondisyon ng mga katawan ng kanilang makuha. Yun nga po sir, mga tapod lang po. Tapos eh, may mga tama ng Santo, Laging ulo. Tapos nakatali ang pa. Yung iba po. Pero hindi na raw matandaan ng po kung anong taon ito at wala rin daw silang hawak na record ng mga ito. Ano pong rerecord ko? Kasi walang ID, walang tato ang mukha pagampagana hindi na makilala. Bulok na. Wala po talaga. Tapos lagi po silang lahat nakagrip lang nang wala raw kaanak na nag-claim sa mga katawan. Nagpaalam na raw siya sa pulisya na ipalibing ang mga ito. Pag yung halimbawa pong natagal na po sa akin ng 3 days at wala po talagang pagkakakilanlan, tatawag po ko sa PNP na kung pwede pong ipalibing na at kung may magkiklaim po, eh pwede pong ipahukay, ako po ay kanilang pinayagan na mailibing po. Yun lang po. Nagtanong kami sa pulisya para hingin ang record ng mga naturang katawan. Pero ang hepe ng local PNP hindi raw magpapa-interview dahil wala siyang otoridad magsalita. Meron din dapat record ang Office of the Civil Registry ng mga inililibing sa bayan. Ang problema, sinira na ang mga ito ng baha dahil sa bagyong Christine nung nakaraang taon. Po, yung aming record nga po niyan, sa lakas po ng bahang Christine, ang aming pong munisipyo ay napasok ng baha, nadala po, yung, po yung aming record. Base sa paglalarawan ng tagaponeraria, natunto namin sa tulong ng mga residente ang isang site na sinasabing pinagkuhanan ng mga bangkay. Try boundary ang lugar ng bayan ng Kalaka, Laurel at Lemery. Ay sa mga residente, madalas talagang pagtapunan yung kahabaang ito ng kalsada dahil makikita nga natin bangin po yung gilid nito at ayon sa mga residente tuwing gabi madilim dito dahil walang ilaw. Sabi ng isang residente roon na humiling na huwag ipakita ang kanyang muka. Marami na raw nakitang bangkay sa bangin kung saan ito lamang unang bahagi ng taon. May narecover daw na itinapong labi. Mga tatlo o apat daw ang nakita niya noong 2021 hanggang 2022. Kalunos-lunos daw ang sinapit ng mga ito. Hindi raw niya masabi kung konektado ang mga bangkay sa missing sa bungero. Yung, yung mga binabaril lang na para pinagbibintang mga adik yun ang tansya nyo wala ba dyan yung sinasabing sabongero hindi po na ano po yung mga sabongero dito. hindi nyo alam tingin mo sabongero ba yon? hindi po para sa GMA Integrated News Ian Cruz sa Katutok 24 oras ang sabi naman ni Justice Secretary Crispin Remulla ang mga pinahukay na labi sa public cemetery sa Laurel ay mga katawang lumutang umano sa Taal Lake noong 2020 ang sabi ni Remulla, posibleng may kaugnayan ng tatlong bangkay sa isabong at iba pa sila sa 34 na nawawalang sabongero. Base sa impormasyon nila, may tatlong nawala sa lipa noong 2020, kabilang ang isang babae. Isa raw sa mga nahukay ang nakitang posibleng babae. Umaasang DOJ na may makuha pang DNA samples sa mga bangkay para makapagsagawa sila ng tracking. Ito mukhang isabong to eh, yung tatlo. Kasi sa, sa lipa na wala eh. Kasama sa pahayag niya yan, na in lipa, there was a pregnant woman. Parang yun ang nakikita namin na possibility. Kasi pagdudugtungin mo yun, tapos uh, meron pang ibang telltale signs, but I cannot, I cannot reveal to you now. But there was a telltale sign where he said that that may be, that is probably The, the people who were who were picked up and killed in Lipa, from Lipa.